I'm from Cebu, a widow. My husband passed away 2019 due to cancer. Eh may nagsabi sa akin na hindi raw maganda ang may CR sa ilalim ng stairs. Hingi po sana ako ng free advice kung ano ang pwedeng gawin. Please hide my identity kung ipopost nyo ito. Yes, actually tama ang nagsabi kung sino man siya kapakbet na hindi maganda or isang bad feng shui layout kapag ang CR or bathroom ng bahay na ay nasa ilalim ng hagdan. Marami itong negative consequences at isa na rito ang pagkakaroon ng mga health issues. Rushing energy kasi meron sa stairs ng bahay and it will suppress the energy ng CR knowing na negative energy ang nasa CR. So magsisiksikan ang negative energy sa loob. Kaya it is considered as a bad layout. Dagdag pa, your wealth always ay affected. There is a chance that it will go away. Kaya naman, paano ito kontrahin? Una, maglagay ng potted plant sa base ng hagdan to slow down the energy tulad ng jade plant. Pangalawa, make sure na sarado lagi ang pintuan ng CR. Pangatlo, place a green rug sa base ng hagdan. Take care of your wealth and health ngayong taon, mga kapakbet. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.